Nakita ko si Kuyang rider na halos nakatulog na at palinga-linga siya sa tuwing may dumadaan na sasakyan o motor sa kanyang naroroon. Nilapitan ko po siya at tinanong kung sabi niya nasiraan daw po siya. Ngunit alanganing oras na, alas 12 ng gabi, kaya halos wala siyang napuntahang motor shop dahil sarado na sa ganitong oras. So, nakita po si Kuya, nakatulog na. Tapos mamaya, tatayo ulit. Iikot sa motor niya. Upo ulit. Palinga-linga. At mahagi nakakatulog. Kita sa mukha ng mama na pagod, inaantok, at ay maya. Ngunit wala naman ako magawa sa oras na iyon. Dahil sarado may mga motor shop, hindi ko rin siya matulungan. Ang sira daw ng kanyang motor ay spark plug. Nakatotoo siya ni Madre lang sana kung mayroong isang spark plug. Sana may mag-rescue sa kanya or may pumara na meron siya na extra spark plug na sa ganun ay maayos na yung motor ni Kuya at na makaalis na sa dito ng pupalayan sa CP Garcia, C5, corner ng Pasig Boulevard. Sa gasoline station po mismo ng Global Oil Gasoline Station. Doon niya na tinulak yung motor niya para agi makabala doon sa may highway. Nakita niyo yan, Kuya. Tayo, upo. Hindi siya nakakatulog. Nagbabaka sakali na may mag-rescue or may dumaan na pumara sa kanya na motorsiklo din. Nang sa ganun ay matulungan siyang maayos ang motor niya. Kaya sa mga pasahero dyan, konting respeto sa mga